Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good afternoon, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Gulat na gulat nga itong si Ikit nang pagpasok niya nga sa mismong opisina nito ngang si William ay nakita niya nga itong nakahandusay na halos wala na ngang buhay, kung kaya't nga nagsigaw-sigaw siya. At dito naman ay kinuha nga nitong si Matthew ang kanyang cellphone at nakita niya nga dito na meron ngang isang mensahe ang kanyang dad na kinakailangan sila doon sa taas at kailangang tawagin nila ang security at meron ngang emergency. At dito naman ay nalaman na nga nitong si William ang katotohanan na ito ngang si Soraya ang siya nga dumukot dito nga kay Mayumi. At dito naman ngayon nga ang nangyari nga dito kay William ay tinapos na nga ni Mayumi ang buhay nito ngang si William na ngayon nga ay nagluluksa na si Drew at ito ngang si Matthew kasama nga itong si Ikit. At pagdating nga nila dito ay mismong si Ikit pa nga ang pinagbibintangan nito ngang si Soraya na siya lang daw ang may galit at may kakayahan upang tapusin nga ang buhay nito ngang si William. Ngunit meron ngang isang CCTV na magpapatunay nga para malaman nga nila ang katotohanan kung sino talaga ang kumitil ng buhay nito ngang si William dahil nga merong isang gamit or tools na nawawala nga na gamit nitong si William. Dito na kaya mapatunayan nito nga si Ikit at si Matthew ang katotohanan ito ngang si Soraya ang makikita nga sa CCTV na siyang huling lumabas sa loob nga ng opisina nito ngang si William. Kung kaya't dito, ito na kaya ang magiging katapusan nito ngang si Soraya na ngayon nga ay mahuhuli na sa CCTV itong bruhang si Soraya. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!